Isang magandang araw mga buddy.
Isang magandang araw mga buddy.
Ayun nga pala mga buddy, at uh, nagpapitas nga pala kami ngayon ng pakwan.
Uh, yung pakwan po namin ay napakyaw na. Ang pagkakuha po ay two hundred thirty thousand.
Kaya natuwa kami ni buddy dahil malaki rin yung pinaghatian namin.
Yeah.
Ah, yung gastos pala namin, bali ilang ngayon buddy?
Nasa forty-eight thousand.
Ah, kaya nagkaroon yung natitira, hinati namin ni buddy.
Hmm.
Nakalinis din kami ng ninety-one, no, buddy, no?
ninety-one thousand yun.
Oh.
Bali ano po kasi, labas gastos hati ang ano namin ni Buddy Julie.
Oh, kaya nagpapasalamat din ako kay buddy dahil kahit paano eh nagkaroon din pares kami ng kumita din.
Uh, yun. Parang tulungan na lang kami ni Buddy.
Oh. Saka ang naging linis ko rin, meron din ako naging linis gawa ng nakahiram-hiram din ako kay buddy ng ginagastos namin sa panloob ng bahay, sa loob ng bahay, mga grocery. Kaya kahit paano may natira pa rin ako. Kaya yung sa kinita ko pala mga buddy, ah, siguro awa rin ng Diyos, mapagsimulan ko na rin ng paggawa ng bahay. Kasi nakaraang taon pa yung unang ani ko, <laughs> buddy.
<laughs> Parang inilulumot na yung mga hollow blocks ng Buddy.
Nag, oh, <laughs> nakabili ako ng ano blocks, tapos kunting bakal yung nakaraan. Ngayon, ah, nagdagdag ako ngayon ng bakal, tapos uh, simento. Yun ang gagamitin ngayon doon sa sa unang nabili ko ng hollow blocks. Tapos siguro magdadagdag na rin ako ng mga one hundred pa siguro para mabuo ko rin yung bahay ko. Maliit lang naman gagawin ko, buddy, para kahit paano may hollow blocks ba hanggang taas.
Yun. Hmm.
Kasi doon sa lugar namin talaga, grabe ang ano doon, anay.
Oh. Anay, no? Talagang,
O, kahit na nakaputing ng isang ano ba day, isang balde ng ano na yan, yung lata, inakyat pa ng anay.
oo. Parang akitin talaga, no?
O. Kaya yung bahay namin talagang kailangan dandahan lang yung pag-akyat eh, kasi baka <laughs> bumagsak.
Uh, malaglag ka na. <laughs>
<laughs> Kaya yun mga buddy, uh, sana po ay huwag kayo po magsawa sa amin na uh, manood sa aming channel.
Uh, please uh, like, share, and subscribe po sa aming uh, channel.
Uh, kaya maraming salamat po. Sana po panoorin niyo po kami.
Uh, narito po ang video namin ng aming uh, pag-harvest ng pakwan. Buddy, ano masasabi mo, buddy?
Ayos buddy, maganda ngayon ang ating pakwan. Marami din pala eh, no? Kung hindi pa napitas, talagang kala mo konti lang eh.
Oo nga.
Ano ba, kaya kaya ang ten-wheeler? Sobra pa.
Sobra pa yan, buddy. Kasi yung isang galing doon kanina, pag ganyan, ano eh, puno na itong sakyan nila eh.
Uh,
Ako na masunod. Lugian mo ako? Dalawa isa sa ima? Ha? Dalawa isa ka?
yun mga buddy, ito ang ating buyer. Sir Joem.
Hi vlog! Oh.
<laughs>
Hi vlog!
Hanap ko ay tubig.
Hindi ba nandun may itlog eh?
Pakwan kanya nakita ko.
Puno kayo ba? Ha? Pa. Ilipat na kami ng ibang luwang ito. Oo.
Saan kayo mainit na tubig dito?
Antayin nyo lang.
Kalimutan ko kasi sa hapon, dalhin yung ano eh. Wala kayo na tubig ay? Wala kayo na tubig?
Ay, iwan pa naman yan.
Kaya yan, karga yan.
Mano mo lang.
Maganda yan. Alalay na ng karga to akin.
Oo.
Yeah. Oh, galing eh. Gimana? Nag-aanga ka lang eh.
Kala ko hindi pa pitasin lahat.
Ah, bukod ko na. Babalik pa ako, gagastusan lang.
Wala lang di ma, di ma.
Ay, ganun. May hinog na rin siguro yan.
Ang bahala na yan.
Ano lang?
Yan lang naman ang alam ano. Bago yung baba. Ay, ito ay. Ayos na ito. Ito konti naman ito.
Pero basta't may dilaw na ganyan, yung patagalin mo lang yan, mag-iinog yan. Huwag lang talaga yung green pa, wala pa lang dilaw mo.
Masasabi mo sa ating karga?
Ayos buddy, mukhang swerte tayo ngayon ng taon na to.
<laughs> Tingnan natin, buddy. Yun, mga buddy.
Oo, oh,
Oo. Dalawa, dalawa.
Bando nga lagat to.
So,
Hello, video. Kaya na-upload yan, boss. Kaya na-upload ko. Ay, kita sa Pilipinas ay.
Pagkita
Kita sa Restaurant.
mga kita grande.
Ano no? Kilala ko. Pantay na. Isod pa, isod.
Isod pa, isod lamang bilhin.
Yun mga buddy, okay na. Alis na.
Kaya pa?
Busin na lang daw, busin na.
Ganito magalis, oh. Ganito.
Sobra pala sa ten-wheeler yan, no? Dalawa pa nga.
Yay!
Di ba palang bigat ng green? Di ba ang bigat ng green sa stripe?
Dito kami mga katribo! Kakarga kami pakwan!
Mga buddy, pangalawang ten-wheeler na dahil puno na yung unang ten-wheeler na kinakargahan kanina.